Ay, di nakaalis na po pala.
Doon na naman yun sa Sariaya kasi may ano doon.
May lugawan din po kayo dun.
Tatlo.
Ang lugawan ninyo? Ay, di, damihan nyo na ang kuha. Dito na lang magsisimula. Ah, may branch po ba ito? Tatlo. Ayos yan. twenty-four oras po pala pati, ano? Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Tayo po ay magha-harvest ng sibuyas at ako'y nagpa-order. Oh. Ay sabi sa akin, dalawang kilo daw lang. Ay papatulan ko na po. Oh, para at least kahit papaano ay tayo may makukuha po ba? May papasok pa rin. Oh, yan. Oh. Areho ang ating haharvestin. Are pong malalaki na. Talaga namang ika nga pwede na. Yan, ito po. Oh. Yan, oh. Duterte variety. Ito po. Oh. Lalaki, parang leeks. Onion leeks. Mm. Yan po. Oh. Ah, talagang. Mm. Siguro po, try din natin mag-ano sa mga lugawan. Kasi may additional po naman presyo sila. Mm. Pinipili lang po natin ay yung mas magi-green. Oh. Ang laki, oh.
Ganito po ang pagkuquality nito. Oh. Tatanggalin yung mga laying. Tatanggalin po yung mga dulo-dulo. Ari po yung ating mga harvest. Oh. Atin po naman huhugasan. Yan oh. Siguro two kilo na to. Ito po yung sinasabi nating yung Davao, ah, Duterte variety. Yan oh. Kumpara po natin doon sa sinasabi namin Tagalog. Oh. Yan, layo po ng agwat ano. Oh. Yeah. Atin pong kikiluhan na, kikiluhin na. Ano yung ating sibuyas? two kilo.
Try din po natin sa lugawan. Pwede na ho yun, basta malalapit lang po ba din sa amin. Sobra pala eh. Try natin na rin eh. Isang kilo din. Tatlong kilo, labis eh. Tatlong kilo po palang kinalabasan ay. Kagandahan po na rin, pag ako ang titingin, once na hindi natin mabenta, pwede natin ibalik at itanim uli. Oh, hindi po kagaya ng ibang pechay na hindi na po, wala nang balikan. Talagang iisa ang desisyon. Aring sibuyas pala, kumbaga ayaw nating ibenta or namumurahan tayo, ibalik natin. Oh, pwede. Yun po ang isang dagdag idea sa akin pag sa sibuyas pala tayo tumanim. Kagaya ho na rin, sobra yung nabunot natin. Kung biglang hindi ho kinuha lahat, pwede ibalik natin, no? Yeah. three kilo. Ayan po, ito po i-diretso deliver na natin. Bale, ito na po yung ating, ano, di-deliver na po natin ito. Oh, yan.
Sasakay ka ko, Toy. Sakay na. Ano ka, hindi ka tayo tumagil eh. Ayos ba? Kaya. Ari, tatarang pa man din din, eh. Kakapit ka. <laughs> Mapagkakaidil na. Ayos. Sibuyas kaya. Nagsisibuyas ka ba pinsan? Sibuyas, nakuha ka sibuyas. Y- yung gana rin, dahon. Nakuha ko ba ng ganito? Hindi. Wala ka travel ano. Sa lugawan. Pagsunod, mga pichay, marami ako. Ikaw ba, madam, nagsisibuyas? Sibuyas na gana rin, nakuha ka. Yan, nabawasan na po. Doon tayo, mag-alok pa tayo. Nabili ka po. Sarado pa dun sa lugawan. No? Yorme! Oh.
Tanong daw natin dito. Madam, nagamit po ba kayo ng sibuyas? Sa pa, yung ganito, nagamit kayo ng ganyan? Hindi, wala kayong anong ganyan. Isaw lang ata, isaw ata ang tinda niya, no? Salamat ho. Don Anselmo! Aba, ikaw nga pala yun. May pagawa dyan. Nagya, pa-jogging-jogging na lang ay. Ah, madam, ganara ka sibuyas pag kukuha ka.
Tanghali ka na.
Ha?
Tanghali ka na.
Nakakuha na po kayo na iba?
Hindi pa. Tay si tatay.
Kukuha ka ba ga?
Nandiyan sa ano, yung lailer.
Nasaan po?
Diyan sa kabila.
Oo.
Nandiyan yung tatay ng may-ari. Kanina yung tatay kanina ba tagal na.
Oo. Ay, di nakaalis na po pala.
Doon na naman yun sa Sariaya kasi may ano doon.
May lugawan din po kayo dun.
Tatlo.
Ang lugawan ninyo? Ay, di, damihan nyo na ang kuha. Dito na lang magsisimula. Ah, may branch po ba ito? Tatlo. Ayos yan. twenty-four oras po pala pati, ano?